Good morning guys. Today is Friday. Pasok pa rin yung estudyante namin. Bago pumasok, linis muna tayo ng van. May daily routine as family driver here at B F Homes, Parañaque. Yung loob, yung sa likod ko na ano ko na yun, na nalinis ko na yun. So dito na lang sa harap. Punasan ko na lang to guys. Every day. Kasi may mga ali-ali kabuk to eh. At pagkatapos dito sa van na to, yung ginagamit naman ni ma'am. Yung ginagamit ni ma'am na Mercedes, yun naman ang aking next move. Para mamaya pag naghatid sa school si ma'am, malinis na guys. Kaya pagkatapos nito, yung isa naman. Punas-punas lang naman, hindi naman karwash. Kakarwash lang tayo kapag ka sobrang dumi na nung sasakyan. Inagahan ko ng gising guys para makadalawang sasakyan ako ngayon. Gumising ako ng five thirty A M Pagkatapos nun, naglinis na ako ng ano, yung isdaan, yung koi. Pinakain ko na rin. Tapos nilabas ko na yung mga basura. Ayan. Ako ang tagalab-, tagalabas ng basura eh. Dati yung isa, kaso umuwi na. Ako na. Okay lang, magaan lang naman. Sisiw na sisiw na trabaho.
Meron ako dito guys na portable na vacuum. Yan. Chargeable siya. Ang cute lang niya. Oh. Madali lang to gamitin guys. So yan lang guys ang ating video for today. Thank you for watching.